Good afternoon, mga boss. Yan. Galing ako ng bangko eh. Ito, nagbabike ako. In-update ko yung aking bank account na ATM kasi na-renew na yung aking Iqama. Ayan. <laughs> Town and Village of Northeast. Diba? Ang daming gustong mag-abroad. Ang daming gustong magpunta ng Saudi. Eh, wala namang kalatoy-latoy dito. Tingnan nyo. May mga bahayan, pero wala naman tao kayong makikita. Oh, di ba? Ayan, oh. Disyerto. Kapag na kayo eh nakapagtrabaho rito, sa disyerto ang destino nyo. Kasi yung disyerto ang kinukultivate nila rito eh. Kinukunan nila ng langis. Ayan, ginagawa nila ng bahay. Ayan, ganon, ganon dito. So, prepare kayo kapag kayo eh nakalakad, eh doon kayo sa disyerto mapupunta. Assuming nyo na yon. Teka lang, nasa roundabout tayo. Maraming sasakyan. Baka tayo ay masagi. Dito pa naman, di ka nila sasantuhin. Yung mga taga rito, mga loko. <laughs> Talagang babanggain ka. So yan, dito, one way tayo rito kasi bisikleta lang naman tayo eh. Tsaka dito kasi tayo pupunta, malayo ang iikutan kapag doon ako. Iikot pa sa roundabout. So salubungin na natin to. Yan. Makita nyo, wala namang masyadong tao. Ang mga tao rito, mga boss, nasa loob ng bahay. Kasi wala naman silang mapupuntahan dito eh. Hindi kagaya sa atin, kapag lumabas ka ng bahay, meron ka masasakyang tricycle, meron ka masasakyang jeep, di ba? Makakapag-mall ka. Eh dito wala, dapat may kotse ka. Kaya nga ako ito, nag-provide ako ng bisikleta. <laughs> Malaki na itutulong nito sa akin. Kasi napupuntahan ko yung, ito nga, yung Uyun City. Nakakapag-exercise ako. Di ba? So dito, kailangan may sarili kang sasakyan para makapunta ka ng mall, ganon. Eh, may mga tao, kaya lang karamihan nasa bahay na lang nila kasi unang-una, mainit ngayon dito sa Saudi eh. Oh, bibili lang ako ng sigarilyo, may pabili sa akin eh. Ay.
Higa ko lang yung bike ko kasi walang stand eh. Tsaka po-post ko muna tong aking video. So ayan, pabili sa atin. Winston Red. Ayan, Winston Red at saka West Blue. Ay, baliktad. Ayan. West Blue. Basta yung sa West Blue. <laughs> Lagay natin dito sa pack kasi magbabike tayo eh. Lagay natin dito sa bulsa para hindi malaglag. Ayan. Sasamahan ko yan, pinabili sa akin kasi nabalitaan nga nilang pupunta ako rito. So yan. Uy. Sakay na ulit tayo sa ating Mercedes-Benz. Yan. Yun, habang walang sasakyan. Oh. Ah, walang sasakyan. Yun, oh, dito tayo. Punta tayo ng palengke. Kasi bibili tayo ng nandito na lang din eh. Bukas, Huwebes. Biyernes. Oh, hindi na tayo pupunta ako ng Biyernes. Bibili ko ng tawag dito, gatas. Dito kay brother. Doon sa Bengali na brother. Ang tawag sa akin. Brother din. <laughs> Ay, at least ito, exercise, di ba? Itong bisikleta. Tsaka medyo mabilis-bilis kung maglalakad ka. Although yung paglalakad, exercise din. Eh, medyo malayo rin kasi. Lalo pa ngayon. Ang init. Kaya, maganda na rin itong bike. Oh! Yan. So, yan, oh. Tignan nyo, wala na masyadong sasakyan, di ba? Isang kamay lang yung hawak ko sa bike kasi nga, nagbibideo ko eh. Oh. Diba? Ayan. Eh kasi ito yung pinaka ano ng Oyon. Pero kapag nandun ka talaga sa city ng Hofuf, ba eh, marami sasakyan doon. Tsaka magaganda yung ano, magaganda yung building. Tsaka ang daming business establishment.
Although rito, marami rin naman. Kaya lang, kukunti yung namimili. Eh doon sa Hofuf, ang dami. Kaya lang malayo kasi sa amin yun eh. Nasa 45 minutes yata bago ka makarating doon. Hatawan pa yun. 110 yung takbo. O, di ba? Kaya dito na lang kasi yung mga nabibili naman sa ano, meron din dito. Yung nabibili sa Hofuf, meron din dito. Yun nga lang, medyo mahal. Oh. Punta tayo muna sa ano, sa Bengali restaurant. <laughs> Alam niyo na, favorite ko yun. Kakain ako roon. Gutom na ako eh. Kasi naman, mura lang doon. 3 riyal lang, busog ka na. Tapos isang chai, oh, busog ka na. Diyan yun, oh. Ayan, oh. Yan, oh, yung kulay pula na yan, oh. Diyan tayo pupunta. Restaurant yan, eh. Kain muna ako. Ay. Iya. Oh, diyan muna yung bike ko. Yun, oh. Madir, ada. Ana, akit hina. Baden wahid. Wahid chai. Ito yung paninda nila, eh, yan, oh, yung mga yan.
Okay.
Ada itnin. Baden wahid chai. Jib, ha? Ada.